Naglilinis umano ng likurang bahagi ng compound ng Iloilo City District Jail ang bilanggong si George Mena Jr. nang masagi ang isang live wire sa poste ng Panay Electric Company. Sa tindi ng pagkakakuryente, dinala ang biktima sa Western Visayas Medical Center. Makalipas ang kalahating oras, binawian siya ng buhay.
Was one of the inmate tasked for having their daily routine sunning and cleaning of surroundings at the back portion of this dormitory.
Nagsagawa pa umano ng inspeksyon sa buong pasilidad ang mga opisyal ng Iloilo City District Jail 3 araw bago ang insidente. Pero hindi raw nila nakita ang nasabing live wire. Nanawagan naman ng tulong pinansyal ang ama ng biktima para maipalibing ng maayos ang anak.
Eh, kung may bulig sila dati, kay dira natabo, sabton man na nila guro eh. O, buligan man na nila.